ng Panginoon. Pansinin niyo po, maraming mga tao nabubuhay ng fifteen and thirty. Nang ibig sabihin, a kinse at trenta, hinihintay ang sweldo. Amen? Buhay na buhay. Kapag fifteen na at trenta na. <laughs> Di po ba? Mas buhay na buhay. Pag Desyembre na, may Christmas bonus na. Hindi po ba? Pero kumusta yung nagtatrabaho? Pag one to fourteen, pag sixteen to twenty-nine, miserable ang tao. Bakit? Walang pera eh. Pero minsan, kahit na fifteen and thirty na ng buwan, tingnan mo yung itsura ng nagtatrabaho, ng empleyado. Malungkot pa rin. Bakit? Eh kasi tinanggap yung sahod, iniisip, pambayad ng kuryente, pambayad ng internet, pambayad ng utang, kaunti na lang, magro-grocery na naman ako. Tapos nauubos lang sa tax. Saan napupunta yung tax? Kinukurap lang. May pera na, hindi pa rin tunay na masaya. Amen? Kapatid, kaya nalulungkot ka kasi napakababa ng dahilan ng buhay mo. Amen? Taasan mo naman ang layunin mo sa buhay. Kaya nababurn out ka kasi napakababa ng iyong dahilan. Yan lang ba? Para dyan lang ba ang iyong buhay? Para magkaroon ka ng pera, magbayad ng utang? Yun lang ba ang ating buhay? Diyan lang ba umiikot ang buhay na ito? Remember, the higher your purpose, the higher your energy. Amen? Mas mataas na layunin, mas malakas ang iyong pangangatawan. Baka nakalimutan natin ang tunay na layunin ng ating buhay. Ang mahalin ng Diyos, mahalin ang ating kapwa. Anong layunin mo? Tanungin mo sa Diyos. Magdasal ka. Kasi kapag ginagawa mong kagustuhan ng Diyos, mapagod ka man, palalakasin ka muli ng Maykapal. Amen? Mga kapatid, kung pagod po kayo ngayon, physically, emotionally, spiritually, balikan niyo po ang tatlong bagay na ito. Rest like Jesus, pray like Jesus, and focus like Jesus. Higit sa lahat, tandaan niyo po, hindi ka nag-iisa na lumalaban sa buhay. Kasangga mo ang Diyos. At ang Diyos ang palaging nagbibigay sa iyo ng lakas. Kaya sa tuwing tayo'y mapapagod at konti na lang, mababurn out na, sabihin natin at ipagdasal, Lord, ikaw muna. Dahil sa iyo ako magpapahinga. Amen. Mga kapatid, katulad